Mga katrops, welcome back ulit ko sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ipag-uusapan natin ang balitang meron nga na po agad request sa S B P ang bagong head coach ng Gilas Pilipinas na si Coach Tim Cone. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video, ang balitang napareklamo na rin nga na po agad ang Golden State Warriors sa Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops, kakalagay pa lang ng S B P kay Coach Tim Cone bilang head coach ng Gilas Pilipinas para sa darating na Asian Games sa darating na September twenty-three sa China, ay sinimulan na nga po agad nitong ayusin ang kanilang lineup. Sa katunayan, meron na nga na po itong mga nirequest sa S B P at sa P B A, katulad na lamang ng sinabi nito na gusto nga na po niyang kunin at paglaruin sa Gilas ang point guard ng Talk and Text na si Mikey Williams. Ayon nga dito mga katrops, since meron na lamang nga po silang kaunting oras para maghanda, ay kailangan nga po nilang gamitin ang mga pinakamagagaling na player na available ngayon, katulad na lamang ni Mikey Williams na alam naman nga po ninyo na magkakaroon ng malaking impact sa ating national team. Sinabi rin naman nga po ni Coach Tim Cone na isa nga po itong game changer, lalo pat kayang-kaya nga po nitong magtala ng punto sa three-point line, kaya makakapagbigay nga po ito ng sapat na space para kay Justin Brownlee. Pero syempre wala pa rin naman nga po silang kasiguraduhan kung papayagan ito na maglaro sa Gilas Pilipinas. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang napareklamo na rin nga na po agad ang Golden State Warriors sa super team ng Los Angeles Lakers. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, isa nga po sana ang Golden State Warriors sa mga kuponang nag-offer ng kontrata kay Christian Wood sa loob ng free agency market. Ngunit sa kasamaang palad ay nabigo nga po sila sa pagkuha sa kanyang serbisyo. Gayong mas gusto nga po talaga ni Christian Wood na maglaro at sumali sa koponan ng Los Angeles Lakers dahil matagal na nga na po niya itong pangarap na mangyari. Kaya hindi na nga po naiwasan pa ng ilang mga fans ng Warriors na magreklamo, lalo pat lahat na lamang nga na po ng magagaling at malalakas na player ngayon ay kinukuha na ni LeBron James at ng Los Angeles Lakers upang makabuo sila ng bagong super team na ipangsasabak nga po nila sa darating na season. Kaya medyo unfair na nga na po ito para sa lahat ng mga kupunan sa N B A, lalong lalo na sa Golden State Warriors.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.